May napulot ako, earring ng babae. Alam mo, parang hindi ko alam eh.
Pasensya ka na ha.
Kasi,
Pero hindi talaga kita kayang buhayin eh.
Ayaw naman niya sagutin eh. Asan na ba yun? Alam mo naman di kita pwedeng iuwi sa bahay. Pasensya ka na. Babalikan kita. Patawarin niyo po ako.
Yung anak niyo po ba to?
Ha? Ah, hindi. Hindi ko anak yan. Sige, alis na ako.
Sino yun? Napakagandang bata naman. Sinong magulang mag-iiwan sa'yo dito? Ah, siguro ito na yung pinagdadasal ko. Magmula ngayon, ako na magiging tatay mo, ha? No? Hmm. Baby.
Ano yan? Saan yan galing?
Nakita ko lang sa simbahan. Wala nang may-ari kaya inampun ko na.
Bakit? May anak na tayo.
Babae yung anak natin. Gusto ko na anak na lalaki din.
Ayoko niyan! Ibalik mo yan! Ayoko ng ampon!
Wala ka na magagawa. Nandito na siya, anak na natin siya ngayon.
Ibalik mo yan kung saan mo yan napulot! Ayoko ng ampon! Isa lang ang anak natin, si Marian lang.
Wala ka na magagawa!